Good day, mga ka-farmers! For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano kaimportante ang replanting in sugarcane crop. So, alamin natin, mga ka-farmers, kung ano ang mga planting materials na pwede natin gamitin at kailan pwede tayong mag-replant. So, ituturo ko sa inyo, mga ka-farmers. Importante po ang replanting, mga ka-farmers, para ma-attain natin ang 100% population ng ating tubo. So ito po ang mga planting materials na pwede natin gamitin, mga ka-farmers. Una is ang cane points. So pwede natin to i-replant, mga ka-farmers, ng 1 to 1.5 months after planting. Ikadalawa, ang pre-germinated cane points. So ito po na cane points, mga ka-farmers, kasabay na itinanim sa ating area. So pwede itong i-replant sa 1 to 1.5 months after planting.
At putulan ng dahon kagaya ng nakikita sa inyong screen.
Ikatatlo, ang chip tiller. So kinukuha ito sa isang stol ng tubo na maraming tiller. So pwede itong itanim sa 2 to 3 months after planting.
Or harvesting.
At yan lang po. Sana'y meron kayong natutunan.